Gawa tayo ng kutsinta. Pwedeng pang negosyo, pwede pang regalo, at pwedeng pang handa nyo. Dito, mayroon akong tubig sa bowl. Naglagay na ako. Tatlong cup yan at naglagay ako ng asukal. Brown ang gamit ko. Pwede nang hindi kayo maglagay ng atswite. Tunawin lang natin at isunod na natin yung ating uh, all-purpose flour at ang ating cassava flour. Haluin lang natin at maglalagay tayo dito ng powder milk. Ayan. Any brand naman po pwede. Hindi yan sponsor. Haluin lang natin ang haluin. Mikos-mikos lang hanggang sa matunaw. Anyway, kahit naman may buo-buo pa yan, sasalain naman natin. Kaya no problem. At maglalagay ako ng one tablespoon of lihiya. Ito yung pampakunat natin. At maglalagay ako dito ng vanilla. Bali, one teaspoon lang yan. Isang takip na maliit yan. Siyempre, haluin natin ang haluin. At atin ng salain. Bali, tatlong beses ko yan sinala kasi pasalin-salin doon sa pitchel kung saan yung pitchel mas maganda doon magsalin mamaya sa mga molder. Ay, yung buo-buo na yan, atin tutunawin yan. Ganyan lang ang pagtunaw niya. Lubog nyo lang ng konti at ganyan. Scrape-scrape lang natin. O, ayan, tunaw na para hindi nasasayang. Bago tayo maglagay sa mga molder, lalagyan muna natin, eh, babrush muna natin ng konting oil yung ating mga molder para hindi madikit. Para pag nag-unmold tayo, ay hindi tayo mahirapan, hindi siya didikit. Yun, tapos na tayo mag-brush ng ating oil. Ngayon maglalagay na tayo sa ating mga molder. Ayan, huwag natin masyadong pupunuin. Yung tamtaman lang, mga three fourth ganun sa cup. Kailangan nakapagpakulo na kayo ng ating tubig sa ating steamer. At isasalang na natin ito pagkatapos natin mag uh, magsalin sa mga molder. At iluluto ko ito sa uh, fifteen minutes. Medium size lang itong ating gamit. After fifteen minutes, ayan na nga, luto na. O, diba? Para makasiguro tayong luto na, toothpick test natin. O, di ba? Pag wala ng crumbs, okay na yan. Luto na yan, sure. At medyo palalamigin lang natin ng konti, saka tayo mag-unmold. Ganyan ang resulta pagka kulong-kulo, tapos hihinaan nyo ng konti pagkasalang nyo, hinaan nyo lang ng konti yung apoy. Ito naman sa may microwavable tub na aking niluto.
Ito yung last. Nakakain na ako nilagay sa bowl. Last na yan.
Ito yung last na.
Test natin. Yun, wala na.
Ayan, pagka luto, ito test na natin.
Okay na. Wala na siya. Wala na crumbs. Hindi luto na. So, tama na.
Mas lang yan ng time.
Okay na yan.
Ngayon ay malamig na, nag-unmold na ako.
Bayad na daw, di ba? Papalagyan.
Lagay ko lang dito sa aking maliit na bilao.
Kuha tayong niyog.
Hindi ko naman ito ititinda, pang Meryinda lang namin.
Ito pa. Kuha ng
At ayan na nga. Ganyan lang naman kadali mag-assemble para presentable naman sa ating mga customer kung ititinda nyo. At ito na nga, tapos na. Pwede nyo nang balutin ng plastic wrap. Dito nyug ang nilagay ko, pwede naman cheese. At ayan, muli ang inyong Nanay Susan. Bye-bye!